Mga igsuon, di na po'y words of assurance nga gihatag si Lord nato sa ebanghelyo karong adlaw. Mga pulong nga makatambal, makahupay kaayo. Ask and you shall receive. Pangayo ug ikaw hatagan. Kana pa lang, mga igsuon, kada diay nato pangayo sa Dios, naa gyud siya'y ihatag. Mutubag gyud siya, muhatag gyud siya. Salamat, Lord. Good news kay na nato. Pero abi ninyo, sultian ta mos tinuod, daghan biya kong nadungog nga nagduda gihapon niining giingon ni Kristo. "Padre, dili ko motuo ana. Kay dugay ra kong inampo sa Dios. Maayo man unta ang akong intensyon, maayo man unta ang akong gipangayo, dili man unta dautan. Pero nganong hangtod karon wala man gihapon nako madawat? Mao nang dili ko motuo anang ask and you shall receive kay wala ko'y nadawat." Mga igsuon, tubagon ta na ha. Kining tulo. Yes. Wait. No. Mga igsuon, does God say no? Oo. Ilabi na kung dili makatabang nato og sa isig katawo. Example, "Lord, madisgrasya unta akong silingan nga akong kontra." God will say no. Kay dili makatabang nimo og sa imong silingan. Does God say yes? Yes na yes. Ngano man? Because He is God. And He can perform miracles anytime He wants. He can do good to us anytime He wants. Walay problema ang yes. Kanunay na. Pero kining wait. Does God say wait? The answer is oo. Kung tan-aw niya, immature ka kung ihatag niya diretso ang imong gipangayo, then ang desisyon sa Dios, iya sang dugayon ayha niya ihatag ang imong tubag nga gipangayo. Kung tan-aw niya, malig-on ka, mulalom ug samot ang imong pagtuo. Kung naay mas maayo nga mahitabo nimo, God will delay the answer. Iya gihapong tubagon, pero ipadugay-dugay lang sa kay gusto niya mas mulig-on pa ta, mas mutubo pa ta sa atong pagtuo ug pagsalig niya. Naa ko'y experience ani, mga igsuon.
Cancer patient. Natandog kay ko kay niingon siya nako. "Abi nimo, Father, stage one pa ko sa akong kanser. Puwerte na nakong ampo sa Dios nga mawala kining akong kanser. Pero niabot nag stage two ug stage three. Didto nagsugod kog reklamo niya. Nasuko ko niya, sige man unta kog simba, nangalagad ko sa simbahan, nagbinuotan ko, wala ko nagbinuang, Lord. Pero, paminawa, kung wala ko niabot og stage four, Father, wala nilalom ang akong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Lalom na kaayo ang akong pagsalig niya. Now nga naa nako sa pinakasakit nga gutlo sa akong kinabuhi." See? God delays. God says, "Wait." Kay gusto niya, mas mulalom ug mulig-on pa ta sa atong pagtuo. So mga igsuon, hinaot dili na ta magduha-duha. Tinuod gyud diay ang giingon ni Jesus. "Ask and you shall receive." Mao nang tapuson nato pinaagi sa usa ka pag-ampo. Your answers to all that I ask from you, Lord, may not always be a yes. Usahay wait, usahay no. But I believe, Lord, I believe that what you are doing to me, whether it's a no or a wait, is for my best. Para gyud na sa akong best. Salamat, Lord.